Magtiwala kay Kristo. Ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo iyan, papariyanan ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig, palapit kay Jesus. Mateo Kapitulo 14 versikulo 27 hanggang 29. Sa kabila ng pagsubok o bagyo sa ating buhay, nandyan si Jesus handang sumagip sa atin. Ang problema o ang pagsubok sa ating buhay ay isang pagkakataon na maranasan natin ang himala o presensya ng Panginoon. Kung hindi sinasalpok ng alon ang bangka na sinasakyan ng mga alagad, hindi nila makikita ang himala ni Jesus. Si Jesus ay lumakad sa ibabaw ng tubig. At dahil dito ang mga alagad ay natakot, sabi nila, "Multo." At sabi ni Jesus sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." Ang paglakad ni Jesus sa ibabaw ng tubig ay pagpapakita na si Jesus ay Diyos. Ang sabi ng mga alagad, "Tunay na kayo ang anak ng Diyos." Kung ang buhay mo ay sinalpok ng alon ng problema, alon ng pagsubok sa buhay, magtiwala ka kay Jesus. Tulad ng mga alagad, hindi niya tayo pababayaan. Handang-handa si Jesus na sumagip sa buhay natin dahil siya ang nagbibigay ng kapayapaan at kasaganaan. Noon nalaman ni Pedro na si Jesus ay lumalakad sa ibabaw ng tubig, sabi niya kay Jesus, "Panginoon, kung talagang kayo iyan, papariyanan ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot si Jesus, "Halika." Ang paglakad ni Pedro sa ibabaw ng tubig ay magandang simbolo. Si Jesus ay Diyos, at ang pag-anyaya ni Jesus kay Pedro na lumakad sa ibabaw ng tubig ay paanyaya na pamumuhay ng kabanalan tulad ni Kristo. Ang ating pagsunod kay Jesus ay parang paglalakad sa ibabaw ng tubig. Sa ating paglalakbay dapat nakafocus tayo kay Jesus, hindi sa alon ng ating buhay. Noong lumakas ang alon, ang mata ni Pedro ay nasa malaking alon, hindi kay Kristo, at siya ay natakot at nagsimulang lumubog. Kung ang problema mo ay parang alon ng dagat, huwag mong hayaan na ang mga mata at puso mo ay nakafocus sa mga ito. I-focus natin ang ating mata at puso kay Kristo. Dahil handa siyang sagipin tayo. Sumigaw si Pedro, "Sagipin ninyo ako, Panginoon." At agad siyang sinagip ni Kristo. Sa ating paglalakbay sa mundong ito, tayo ay nakakaranas ng iba't ibang pagsubok sa buhay. Kung darating man ito sa ating paglalakbay, tandaan natin na ito ay isang pagkakataon na maranasan natin ang himala at tulong ng Diyos. Huwag lang natin hayaan na malugmok ang ating pananampalataya dahil sa problema.
I-focus natin ang ating tiwala kay Kristo. Lahat ng pagsubok sa buhay natin ay malalampasan natin kung tayo ay tumawag at magtiwala sa himala ni magtiwala sa Diyos, mga talata sa Biblia. Pagtitiwala sa Diyos. Ang Biblia ay puno ng mga talata tungkol sa pagtitiwala sa Diyos, at ang mga ito mga taludtod ay nag-aalok ng aliw, panghihikayat, at patnubay para sa mga mananampalataya sa lahat ng pagkakataon. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangailangan ng pananampalataya at pagtitiwala sa kanyang mga pangako, kahit na ang ating mga sitwasyon ay tila hindi tiyak o mahirap. Itinatampok ng mga talata sa listahang ito ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos at kung paano ito humahantong sa kapayapaan, lakas, at pakiramdam ng katiwasayan. Nahaharap man tayo sa mga paghihirap, tukso, o naghahanap lamang ng patnubay, ang mga talatang ito ay nagsisilbing paalala ng pag-ibig, kapangyarihan, at katapatan ng Diyos. Kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, pinipili nating ilagay ang ating pananampalataya sa kanyang mga plano at layunin, kaysa umasa sa sarili nating pangunawa at kakayahan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan na kinikilala natin ang kanyang soberanya at naniniwala na siya ay gumagawa ng lahat ng bagay ng sama-sama para sa ating ikabubuti. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa patnubay ng Diyos, magkakaroon tayo ng tiwala at kapayapaan sa gitna ng mga unos ng buhay, batid na siya ay laging kasama natin at nasa puso natin ang pinakamabuting kapakanan. Ang kilos ng nagtitiwala sa Diyos ay isang pangunahing aspeto ng pananampalatayang Kristiyano, at ang mga talatang ito ay nagsisilbing paalala ng maraming dahilan kung bakit tayo magtitiwala sa Kanya. Naghahanap man tayo ng kaliwan sa mahihirap na panahon, patnubay sa paggawa ng desisyon, o naghahanap lamang ng mas malalim na kaugnayan sa Diyos, ang mga ito nag-aalok ng pampatibay loob ang mga talata at inspirasyon. Sa pamamagitan ng pagtutuon ng pansin sa katapatan at pagmamahal ng Diyos, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pagtitiwala sa Kanya, na magdadala ng kapayapaan at kaliwan sa ating mga puso. Mga talata sa Biblia tungkol sa pagtitiwala sa Diyos. Narito ang 25 talata sa Biblia tungkol sa pagtitiwala sa Diyos, na kinuha mula sa New King James Version, NKJV, ng Biblia. Kawikaan Kapitulo 3 versikulo 5 hanggang 6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya, at ituturo niya ang iyong mga landas. Isaias Kapitulo 26 versikulo 3 hanggang 4, iyong iingatan siya sa ganap na kapayapaan, na ang pag-iisip ay nananatili sa iyo, sapagkat siya ay nagtitiwala sa iyo. Magtiwala ka sa Panginoon magpakailanman, sapagkat kay Yah, ang Panginoon, ay walang hanggang kalakasan.
Awit Kapitulo 56 versikulo 3 hanggang 4, sa tuwing ako'y natatakot, ako'y magtitiwala sa iyo. Sa Diyos, purihin ko ang kanyang salita, sa Diyos ako naglagak ng aking tiwala, hindi ako matatakot. Ano ang magagawa ng laman sa akin? Awit Kapitulo 25 versikulo 2, O Diyos ko, sa iyo ako nagtitiwala, huwag akong mahiya, huwag hayaang magtagumpay ang aking mga kaaway sa akin. Mateo Kapitulo 6 versikulo 25 hanggang 34, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mag-alala tungkol sa inyong buhay, kung ano ang inyong kakainin o kung ano ang inyong iinuman. O tungkol sa iyong katawan, kung ano ang iyong isusuot. Hindi ba ang buhay ay higit kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ang mga ibon sa himpapawid, sapagkat hindi sila naghahasik ni umaani ni nagtitipon sa mga kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama sa langit. Hindi ba mas mahalaga ka kaysa sa kanila? Sino sa inyo ang makapagdaragdag ng isang siko sa kanyang tangkad sa pamamagitan ng pag-aalala? Kaya bakit ka nag-aalala tungkol sa pananamit? Masdan ninyo ang mga liryo sa parang, kung paano sila tumutubo, hindi sila nagpapagal o nagsusumikap man. Gayon may sinasabi ko sa inyo na maging si Salomon sa lahat ng kanyang kaluwalhatian ay hindi nakadamit na gaya ng isa sa mga ito. Ngayon, kung dinaramtan ng Diyos ng gayon ang damo sa parang, na ngayon ay nabubuhay, at bukas ay ihahagis sa kalan, hindi ba niya kayo higit na dadaramtan, o kayong kakaunti ang pananampalataya? Kaya't huwag kayong mag-alala, na magsasabi, ano ang aming kakainin? O ano ang iinuman natin? O ano ang isusuot natin? Sapagkat pagkatapos ng lahat ng mga bagay na ito ay hinahanap ng mga Gentil. Sapagkat alam ng inyong Ama sa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Ngunit hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Isaiah 41:10, huwag kang matakot, sapagkat ako ay sumasa iyo, huwag kang mabalisa, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasan kita, oo, tutulungan kita, aalalayan kita ng aking kanang kamay. Awit Kapitulo 9 versikulo 10, at ang nakakakilala sa iyong pangalan ay magtitiwala sa iyo, sapagkat hindi mo pinabayaan, Panginoon, ang mga naghahanap sa iyo. Awit Kapitulo 37 versikulo 3 hanggang 5, magtiwala ka sa Panginoon, at gumawa ka ng mabuti, manahan ka sa lupain, at kumain sa kanyang katapatan. Magalak ka rin sa Panginoon, at ibibigay niya sa iyo ang nasa ng iyong puso. Ihabilin mo sa Panginoon ang iyong lakad, magtiwala ka rin sa Kanya, at isasakatuparan niya. Juan Kapitulo 14 versikulo 1, huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya ka sa Diyos, manalig ka rin sa akin.
Filipos Kapitulo 4 versikulo 6 hanggang 7, huwag kayong mabalisa sa anuman, ngunit sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, na may pagpapasalamat, ay ipaalam ang inyong mga kahilingan sa Diyos, at ang kapayapaan ng Diyos, na nakahihigit sa lahat ng pagkaunawa, ay magbabantay sa inyong mga puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. 2 Corinthians 1:9, oo, nasa amin ang hatol ng kamatayan sa aming sarili, upang hindi kami magtiwala sa aming sarili, kundi sa Diyos na bumubuhay sa mga patay. 1 Peter 5:7, ibinibigay ang lahat ng iyong pangangalaga sa Kanya, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa iyo. Kawikaan Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 2, anak ko, huwag mong kalimutan ang aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos, para sa kahabaan ng mga araw at mahabang buhay at kapayapaan ay idaragdag nila sa iyo. Isaiah 12:2, narito, ang Diyos ang aking kaligtasan, ako'y titiwala at hindi matatakot, sapagkat siya, ang Panginoon, ay aking lakas at awit, siya rin ay naging aking kaligtasan. Awit Kapitulo 112 versikulo 7, hindi siya matatakot sa masamang balita, ang kanyang puso ay matatag, nagtitiwala sa Panginoon. Hebrews 11:1, ngayon ang pananampalataya ay ang katibayan ng mga bagay na inaasahan, ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Isaiah 50:10, sino sa inyo ang natatakot sa Panginoon, na sumusunod sa tinig ng kanyang lingkod, na lumalakad sa kadiliman at walang liwanag? Magtiwala siya sa pangalan ng Panginoon at manalig sa kanyang Diyos. James 1:6, datapwat humingi siya ng may pananampalataya, na walang pag-aalinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na itinutulak at itinutulak ng hangin. Romans 28 minuto pasado alas 8, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay gumagawang magkakasama sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, sa mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Deuteronomy 31:6, magpakalakas kayo at magpakatapang, huwag kayong matakot o matakot sa kanila, sapagkat ang Panginoon mong Diyos, siya ang sama-sama sa iyo. Hindi ka niya iiwan o pababayaan. Isaiah 30:15, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, ang banal ng Israel, sa pagbabalik at pagpapahinga ay maliligtas kayo, sa katahimikan at pagtitiwala ay magiging iyong lakas. 2 Timothy 1:7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinoan. Jeremias Kapitulo 17 versikulo 7 hanggang 8, mapalad ang taong nagtitiwala sa Panginoon, at ang pag-asa ay ang Panginoon. Sapagkat siya'y magiging gaya ng isang punong kahoy na itinanam sa tabi ng tubig, na nag-uugat sa tabi ng ilog, at hindi matatakot pagdating ng init, ngunit ang dahon nito ay magiging lantian, at hindi nababalisa sa taon ng tagtuyot, ni titigil sa pamumangga. Mateo Kapitulo 6 versikulo 33, datapwat hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo.
Juan Kapitulo 15 versikulo 5, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin, at ako sa kanya, ay nagbubunga ng marami, sapagkat kung wala ako ay wala kayong magagawa." Ang aking huling pag-iisip sa pagtitiwala sa Panginoon. Sa conclusion, ang nag-aalok ang Biblia ng maraming talata tungkol sa pagtitiwala sa Diyos, at ang mga ito ang mga taludtod ay nagbibigay ng aliw, gabay, at panghihikayat para sa mga mananampalataya sa lahat ng pagkakataon. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangailangan ng pananampalataya at pagtitiwala sa kanyang mga pangako, at sa paggawa nito, makakaranas tayo ng kapayapaan, lakas, at pakiramdam ng katiwasayan. Ang mga talatang ito ay nagsisilbing paalala ng pag-ibig, kapangyarihan, at katapatan ng Diyos, at nag-aalok ang mga ito ng pag-asa at pampatibay loob sa gitna ng mga hamon ng buhay. Sa pamamagitan ng pagtuon sa mga pangako ng Diyos at pag-asa sa Kanyang patnubay, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pagtitiwala sa Kanya. Ang pagtitiwala na ito ay nagpapahintulot sa atin na madaig ang takot, pagkabalisa, at pag-aalala, at makahanap ng kapayapaan at ginhawa sa gitna ng mga unos ng buhay. Ang pagtitiwala sa Diyos ay tumutulong din sa atin na linangin ang isang mas malapit na kaugnayan sa Kanya, at maranasan ang kabuuan ng Kanyang pag-ibig at biyaya sa ating buhay. Sa huli, ang mga talatang ito tungkol sa pagtitiwala sa Diyos ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala ng kahalagahan ng pag-asa sa mga pangako at patnubay ng Diyos. Hinihikayat nila tayong magtiwala sa Kanya at magtiwala sa Kanyang mga plano at layunin para sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagtuon sa katapatan at pagmamahal ng Diyos, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pakiramdam ng pagtitiwala sa Kanya, at maranasan ang kapayapaan at kaginhawaan na nagmumula sa pag-asa sa Kanyang patnubay.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like, share naman, guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.